Ah, good morning, Kuya Mark. Bakit po may pagkakaibang adultery sa concubinage? Hindi po ba pwede kasuhan ang either party sa either na mga kaso? Maraming salamat sa explanation.
Pagkakaiba, bakit mas stricto ang adultery sa concubinage? Bakit mas stricto pag adulterous wife kaysa unfaithful husband? Ah, yun yun, ah.
Oo nga, bakit nga ba mas mabigat ang
Oo.
Ah?
kaso 'pag ang babae ang nangaliwa?
Bakit?
<laughs>
Bakit ang batas natin, sa nineteen thirty na batas, mas stricto ang adulterous wife or ang kaysa unfaithful husband? Bakit? Number one, based on nature. Sino ba ang mabuntis? Ang babae.
Mm.
Pag nabuntis ang babae, there is a risk na mag-introduce si babae ng alien heir to the family.
Mm.
Kasi sabi ng civil code, pag mag-asawa ang babae at saka si lalaki, pag nabuntis si babae, there's a presumption na yung, da, yung bata na dinadala ni babae, anak yon ng kanyang asawa. Presumption.
Mm.
Kahit hindi naman yung lalaki ang nakabuntis sa kanya kasi may iba pala siyang nakabuntis. So, kasi nabuntis si babae, there's a presumption na anak yun ng kanyang asawa kahit hindi.
Hmm.
So,
Mm.
Hmm.
it will introduce an alien heir to the family.
Mm.
Pag may alien heir doon, dala-dala mo, kala mo anak mo, hindi pala anak mo.
Ay, ma oo nga, mabigat.
So, ibig sabihin, pag mana ang pag-uusapan, kahit di, di mo anak, kasama pala sa mana, ito unfair naman sa lalaki.
Mm.
Kasama sa mana ng mga ari-arian mo, na hindi mo pala anak yun, anak pala yun sa ibang lalaki. So it means it will create or it will introduce an alien heir to the family.
Mm.
That's why mas stricto ang um, pangangaliwa or yung adulterous wife kaysa unfaithful husband.
Mm.
Stricto kasi mere sexual intercourse sa babaeng may asawa sa ibang lalaki, krimen na!
Mm.
Mm.
Pakikipagtalik lang, wala kang ginagawa, nakipagtalik ka lang, krimen na!
Mm.
But pag lalaki, mere sexual intercourse is not a crime. Hindi yan krimen. Maging, ay, it's not concubinage. Maging krimen lang yan kung binahay mo ang kabit mo, nagsasama kayo bilang mag-asawa, or dinala mo ang kabit mo sa bahay ninyong mag-asawa.
Hmm.
Grabe naman.
Grabe 'no, parang
Ay, akala ko nung una one-sided yung gano'ng law na masyado Yes.
Ay, hindi. May, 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 may philosophy, may prinsipyo, may sagot bakit ganon. Of course, yung mga feminist na mga grupo, lala, hindi, unfair.
Yes.
Uh, unfair daw kasi pag ang lalaki nangaliwa, lusot.
<laughs>
Pag ang babae nangaliwa, hindi, kulong. Tapos ang concubinage, hindi, yung concubine pala, ano ba yung concubine?
Hmm.
Ang tawag doon sa kabit ni lalaki, concubine.
Hmm.
Alam mo ba, pag ma-convict si lalaki ng concubinage, yung kanyang kabit, hindi makukulong. Concubine, hindi makukulong. Destierro lang ang penalty. When you say destierro, Palayasin lang siya sa lugar ni lalaki. Hindi makukulong. Pero si paramour, yung kabit ni babae, <laughs> makukulong. Ha?
Oh, okey.
Okay. Ang kabit ni lalaki, hindi makukulong. Destierro lang ang penalty. Ibig sabihin, palayasin lang sa lugar ni lalaki. Yun ang pagkakaiba ng dalawa.
Hmm.
So that's why yung mga feminist group, fight! Women's right daw. Kailangan, kailangan daw equal.
Grabe naman 'yan.
Kasi kung may nangangaliwa, kung may mga lalaki nangangaliwa ngayon, may mga babae din mangangaliwa ngayon. So kailangan equal rights. Ha?
Kasi mas mara mas marami daw nangangaliwang lalaki.
Hmm, ano?
Ano? Ganun ba yan?
Oo, masabi daw nila, eh.
Ha? Uh, yes, tama, tama naman yan.
<laughs>
May mga ganun. Because of this law, maybe ni-review nito batas na to. That's why may batas na.
Ah, oo.
Ito yung tinatawag na Republic Act ninety-two sixty-two.
Yes.
Alam mo ba, in adultery and concubinage, one requirement is there must, uh, yung babae at lalaki must be married, mag-asawa.
Hmm.
Hmm.
In ninety-two sixty-two, hindi kailangan mag-asawa.
Hmm.
As long as they have romantic and sexual relationship.
Hmm.
Yun ang ibig sabihin nun. For example, uh, babae sa lalaki, mag-boyfriend, mag-girlfriend.
Mm.
Tapos si lalaki, may number two pa na girlfriend. May number three pa na girlfriend. Itong si, yung first girlfriend, pwede magdemanda sa lalaki ng
Dami. Mm. Hmm.
Hmm.
psychological abuse, emotional abuse, kasi sinaktan ng sinaktan ni lalaki yung damdamin ng isang babae.
Hmm, yun
Ah.
Kasi ang babae daw, dapat mamahalin.
ganun pala yun. Mm.
Uh, pero sakit ko dyan, na dapat mamahalin daw, hindi daw sinasaktan.
Mm.